Tuwing undas, muling nabubuhay ang sigla sa mga sementeryo. Dumaragsa ang mga tao, bitbit ang mga bulaklak, kandila at alaala ng mga pumanaw. Pero sa likod ng abalang ito, may mga taong araw-araw nakikibaka para mabuhay. At isa na nga rito ay si Nanay Rosa.
Ako po si Rosa Lupiña, seventy years old na nagtitinda ng bulaklak dito po sa La Loma Cemetery. Nagtitinda na po ako ng bulaklak mula ng nineteen ninety-eight hanggang ngayon po.
Tatlong dekada nang nagtitinda ng bulaklak at kandila dito sa La Loma Cemetery si Nanay Rosa. Isang hanap buhay na simple pero puno ng sakripisyo at diskarte.
Sa ganito po hanap buhay, mga January hanggang mga September, mahina po ang tinda namin. Pero pagdating po ng ganitong October hanggang December, malakas na po doon. Kasi po sa hirap ng buhay, eh, siyempre pinagtiyagaan ko muna to. At wala naman po akong asawa, single parent po ako at may anak po akong dalawa.
Hmm.
Kaya dito na lang po ako ng, ano, ng hanap buhay. Yung isa po na babae, may asawa na po siya, nasa Cebu, dalawa na po ang anak niya. Tapos dito po yung kasama ko, ah, wala pa po siyang asawa.
Ano po trabaho nila?
Nagtatrabaho po sa S M San Lazaro.
Yung isa naman po.
Teacher po siya, yung babae.
Para kay Nanay Rosa, hindi hadlang ang edad o hirap ng buhay. Basta't may tiyaga at determinasyon, may diskarte.
Sa akin po ang diskarte, yung may paraan ka po para maka, makaano ka sa hanap buhay, lalo na sa para sa mga anak. Yung diskarte ko po para sa mga gusto kumita ng kanilang paghahanap buhay, kailangan po maging masipag at matyaga. Kailangan yung dire-diretso kang maghanap buhay. Sa lahat po ng mga tutungo sa La Loma Cemetery, lalo na ngayon pong Undas, andito lang po ako sa right side ng papasok po sa cemetery. Ako po si Usang ang kilala ko dito, Usang.
Hmm.
Hanapin niyo lang po ako dito at ang marami po akong katabing nagtitinda ng bulaklak.
Bilang pasasalamat sa walang sawang diskarte at determinasyon ni Nanay Rosa, nag-abot ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie ng one thousand pesos at tatlong kilo ng bigas.
Maraming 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 salamat po, Tatay Rannie. Napakalaki pong tulong ito sa akin at idadagdag ko po ito sa puhunan ko sa aking paninda. Salamat po. May Diskarte.